Tay? Grabe yung tulog nyo ah. Grabe tulog nyo. Kaya ako kayo ginising, okay lang po ba? Bigyan ko kayo ng bigas? Ang dami na namang tulog dito ah. Ayan o, tignan mo. Ayan o, tignan mo to.
Tulog ba yan?
Ah, gising. Ito, ito. Ito, sa kabila, tignan mo, tulog din oh. Hmm. Ang daming tulog dito no. Alam niyo naman, nagagalit tayo pag nakakita tayo natutulog sa kalsada eh. Ito, lalo na to oh. Uy, si tatay oh. Ang matanda na si tatay oh. Balikan natin. Bigyan natin ng bigas si tatay kasi natutulog eh. Hmm, ito mo si tatay. Grabe si tatay, tulog na tulog ah. Kawawa naman. Abang na natin, bigyan natin ng bigas. Punta natin si tatay. Sombrero tayo kasi mainit. Tay?
Ah.
Grabe yung tulog nyo ah. Grabe tulog nyo. Kaya ako kayo ginising, okay lang po ba? Bigyan ko kayo ng bigas? Okay lang?
Okey, pahinga lang ako mainit, eh.
Kaya nga, okay lang sa'yo, bigyan kita ng bigas?
Okey lang, eh.
Oh, sige, bigyan kita ng bigas ah. Ah.
Okey, thank you.
Oh, sa'yo na tayo kasi nakikita ko yung pagod mo eh. Pulis pala ako tayo, pulis ako. Ha?
Ah, init, eh.
Ha?
Mainit, kaya nagpahinga ako dito, eh.
Hmm.
Sige, sige ta hmm, salamat.
Sige, sige. Ingat ah. Ano, uwi ka na o dito ka muna?
Sige, uuwi ko na, may bigas na, eh.
<laughs> O, kaway-kaway ka muna. <laughs> Sige tay.
Salamat.
Thank you. Ingat ah.
Ah.